Mainit. Punta kami ngayon ng
Dapat ako.
Dala kami dalandanan.
Dalandanan. So yan, kasama ko, yan. Kasama ko, punta kami ng Dalandanan. So ito, maglalakad muna kami. Init. Kahapon lakas ng ulan, pero ngayon ang init naman. So, doon lang tayo magkita-kita ulit.
Ito tanay ito.
So ito, naglakad kami ngayon. Ito, punta daw kami. Ito, punta daw ito ng Tanay.
Dalandanan?
Oh, Tanay ito.
Ano, shortcut dito, lahat.
Oh.
Ay, ito yung daanan ng Morong.
Mga shortcut na pag ano.
Ay, shortcut.
Bundok ang dadaanan niya, bundok.
Ibig sabihin, maraming ano dyan, maraming NPA dyan.
Daddy, lusot daw ng Morong yan.
Oh. Yung mga viewers ito. Mamundok na naman kami. Ganda rito. Kala mo, probinsya, oh. Tignan mo, oh. Oh. Ang hirap, oh. You know, yung mga nakaraang vlog ko. Yan, oh. Tingnan mo, makita mo maraming nag-uuling, oh. Oh. Yan, oh. Yan.
Ah, ito yung ulingan.
Yan. Ay, inuuling na nila, oh. Oh, may nagtatabas, oh.
Dami. Mga good love life.
Ginagawa pala ng kahoy dyan, oh.
Yan, ano, pag-ibig.
Yung pagmamahal? Wala ba yun? Parang, ano, duda ko, parang lasing na yun, pre.
Hindi.
Ha?
Ay, nagkakanta kanina, ganun lang yun. Ay, sa bagay, oh, kung nakapagtagay na yun sila.
Dito, makatanggal na dito ng, makatanggal dito ng mask kasi wala namang ganong tao, eh.
Si ate amin nga, may tama na eh.
Akit kami ng bundok at saka wala namang manghuli. So, ito. Oh. Nakasama ko yung asawa ko na sa likod. Kala mo, oh.
Pormang-pormang mambundok lang. <laughs>
Ito pala, oh. Namundok lang kami, oh. Nice yan, oh.
Pormang-pormado ang mamumundok.
Tignan mo, oh. Nice yung view. Tignan mo, oh. Kala mo nasa probinsya, eh. Tignan mo. Tsaka ito, oh. Yan, oh.
Ito yung sinasabi ko sa'yo, di ba nung tawag ko sa'yo, nagtatabas kami ng mga tela?
Alin? Ang tela.
Ayan yun, diyan kami nagtabas. Oh, mga tela.
Saan ano yan?
Ah, andyan yan.
Kuwan yan, yung di ba nagbagyo dati, nabasa yung isang ano, isang budiga.
Ah, andyan yan, tanda.
Ah! So, dito tinambak lahat.
Nabasa lahat. Oo.
May ano sila, konti lang ang sasakyan dumadaan dito.
Ayan o, mga sasakyan, o, kaya dumadaan dito.
Lusot ng Morong yan?
Oo. Bumangkal mo, no?
Ito pala dati, hindi pa natin ito na-try so ano dito.
Ay, ibig sabihin niya mga tela,
Bundok yan, ang ganda mag-vlog yan doon. Oo.
Uy, daddy!
ibig sabihin, pare, ibig sabihin tela na yan, kung sino-sino lang pwedeng kumuha dyan.
Ha? Hindi, may ano yan, may may-ari yan. Ayun, mga tela, mga sasakyan.
Ah.
Uy, daddy, magminsan daan tayo dyan.
Ah, binibenta din nila yung tela. Yung dami, oh. Oh, yun, oh, yan. Oh. Yung mga daming tela, nakita niyo, napapansin niyo, oh.
Manahe, manahe!
Sa talikod. Ah, ibig sabihin, ginawa nito lang panahian.
Tahian.
Kaya habaan mo yan, di.
Ah.
Ay, wag dyan, may aso dyan.
Oh my God. <laughs>
Ah, ibig sabihin, yung mga damit na yan, ginawa lang nila, ay yung mga tela na yan, ginawa lang nilang negosyo.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, binigay yun nung...
Uy, tanda yan na saging tanda, oh.
Saan?
Daddy, tara na yung daddy saging, oh.
Kaya doon niya ta, sabihin ko mamaya.
Ayan, oh.
Ano gagawin?
Eh, iba na yun.
Huwag yan, pangit yan.
Uy, kumakaano ka.
Alam mo, bali-bali yung mga sabi.
Oh, balik-balik na raw yung saging, yan, oh. Oh, may dalandan dito, ayun, oh. Dalandan ba yan?
Parang ato kasi, wala pa.
Ayan. So, lakad kami.
Ay, kainin ng mga pinsan ko.
Di kaya sa kaka-video ko dito, eh, di kaya ako masagasaan dito. Oh. Sa wakas, nakauwi na ako ng probinsya. Probinsya, walang quarantine. Oh, to, may suha pala dito, pare.
Oo.
May bunga?
Wala man yata bunga.
Wala, yung bunga suha nila dito. Dami, oh.
Bakit nung ikaw nandoon meron?
O kaya nga eh, wala nga eh. Inano ng mga bata kinukuha.
Ah, maliliit pa lang, kinukuha na. So, ito.
Ito na yung tanda?
Hindi pa. Ayun oh.
Saan?
May yero na yan, may yero na yan.
Ay, yung yero na yan?
Oo.
Malapit lang pala eh. So, ito, malapit na raw kami. Kukuha kami ng mga dalandan. Hindi kami kukuha, bibili kami.
Wala ta. Bye!
Ayan, mga ka-viewers, oh. Ganda, dami. Nung nasa probinsya ako, paborito ko yan, kakao. Yun, oh. Yung ba yung kakao na ginagawang tsokolate? Ano? Tsokolate? Yun ba yun?
Oo, tabli. Kung sa Bisaya, tabliya ginagawa sa ano.
Ah. Oh, tabliya pa sa Bisaya. Yan, oh. Sarap niyan kasi gaganon mo yung ano, tanggalin mo yung mga malasa tapos yung buto, ibibilad.
Kaya dadalandanan mo.
Gagawin na siyang tabliya. Tapos magiging tsokolate na siya. Hirap. Hirap explain. So ito.
Ate, minsan saan tayo dito?
Ha? Ano?
Di kaya tayo dito pag dito tayo dumaan? Di kaya tayo mamundok, di kaya tayo mahold up dito pag tayo dumaan dito?
Wala naman gano'n dito.
Oh, ito na oh. Oh, hindi ko katakalain. Oh, hirap. May mga bata dito. Solong solo. Walang ibang tao. Naglalakad oh. Yan, yan oh, yan. Uy, may mga bata pala dito oh. Naglalakad. Yan, oh. Si hi lang daw, mga dadaan lang kami ha. Yan.
Hello po.
Oh.
Hi! Welcome to my vlog!
Oh, tapos sabi na, welcome to my vlog daw. Oh, ang lalaki ng mga ano, dalandan oh. Eh. Yan ba yun, pre? Lalaki ng dalandan ah. Kasi wala ka naman supot.
Marami dyan.
Ganda oh. Ganda ng lugar oh, tingnan mo oh. Tahimik oh. Malayo sa kabihasnan oh. Tingnan mo.
Ganda ng bahay dyan ginawa nila parang ano.
Saan? Oo nga no. Ano to? Ano ba to sa dito? Resort, ang ganda ng bahay oh.
Ganda ng bahay.
Ano yan, resort? Ha?
Mga 5 milyon yata nila may-ari dyan.
Oh? Ito nakabakod kanina to, diretso. Lupa na yan, yung nakabakod na babar.
Hindi, ito lang.
Hanggang dyan lang.
Nakapader lang, oo. Ano ba sila parang dito?
Grabe naman. Ginawa siyang ano, ginawa siyang ano, resort. Di pala biro ano, mga ka-viewers, di pala biro maglakad dito. Oh. Oo.
Sarap kung ano dito.
Oh. Kaya nga oh, yan oh. Yung mapapansin nyo oh. Ah, sige oh. Yan yun, naglalakad lang kami. Yung mga nandun sa likod, mga ano yun, mga audience nandun no. So, <laughs> ang haba na ng nilakad ko. Pawis. Pero ito, magandang daanan tong lugar na to, yan oh. Kasi simentado.
Tanda, buti hindi to ninanakaw.
Binabaril daw dito pag nagnakaw. Yan, dito kami, bibili kami dito ng dalandan yan. Yan, dalandan. Sinadya namin dalandan. Yan, dito kami. So mga ka-viewers, dito kami ngayon, oh.
Delikado kasi hindi tayo dinadaanan doon.
Ito yung mga dalandan. Yan, dami, oh. Mabunga. Ito yung mabunga, oh.
Pagod.
Yan, oh. Yan. Yung mga dalandan, oh. Tignan mo mga dalandan, oh. Oh. Ha? Oh. Dami pala rito, dalandanan nga nila. Ang dami nilang dalandan dito. Oh. Lalaki ng mga dalandan, oh. Oh, sarap mamitas, oh. Ah, bunga, dalandan. Wow. So, oh, hirap. Puno na ano, grabe, talahib, oh. Akala ko malinis, di pala malinis to dito. Pero maganda sa puntahan dito mga ka-viewers kung gusto niyo bumili ng dalandan dito sa may Morong Rizal. Gusto niyo makapagpili ng dalandan. Okay, so dito muna ako, mamaya ko na itutuloy yung aking pagbablog. Mangunguha muna kami.